Ngayong Huwebes na, February 20.
Buhay si Ramon. At saan ka ba tinanay? Mapapaliwanag ako.
Totoo bang buhay si Ramon Montenegro?
Saktan ang anak ko! Sige! Papatayin kita! Kaya mo? Ha? Di mo kaya di ba dingding? Matagal na nagtitiis sa inyo!
David!
Si Ramon!
Buhay ka pa pala, demonyo!
Oo, nandito ako para tapusin ka!
Hayop ka, David. Papatayin kita. Papatayin ko kayo ng ama mo!
Ito na ang araw ng salpukan.
Nasaan si David! Tumalon sa bintana! Hinahabol mga lalaking papatay sa kanila!
Lumabas kayo dyan!
Makikita-kita na sila! Di ako magpapatayan ng mga yan!
Kukunin ko ang atensyon nila! Tumakas ka na!
Kaninong buhay ang masasawi?
Papa! Sige! Patayin mo ako! Pero di mo pa rin mabago ang katotohanan! Nanaloko ka! Ng isang katulad ko!
Hindi isang katulad mo ang sisira sa pangalan ng mga Montenegro!
FPJ's Batang Quiapo.